Suportahan natin Ma'am Silka Channel.
Subscribe Ma'am Silka Channel.
Please subscribe my channel, mga palangga, at kay Serene OC at Bro Tata OC Vlog.
Subscribe, subscribe.
Hello guys, good morning. Ayan, good morning po sa ating lahat. So for today's video guys is bibisitahin ko po yung aking dragon fruit, mga palangga, kung kumusta na po mga palangga. Kasi first po, namunga na po siya. So ngayon bibisitahin ko po guys. So ayan, samahan niyo po ako guys. Ayan, tingnan ko po ang aking dragon fruit mga palangga. Ayan guys, ayan, namumunga na po siya guys. Ayan po ang kanyang bulaklak mga palangga oh. Wow! Tingnan niyo po ang kanyang bulaklak guys. Mayroon pong yellow sa gitna, ayan. Ang tawag daw dito is reproductive organs. Tama ba ako? So ayan po guys, ang laki po ng kanyang bulaklak. Ayan.
Wow!
So, first time ko po mga palangga na nakakita ng ganito, na kapag mamunga ang dragon fruit guys, ganyan talaga ang kanyang bulaklak. So ayan, tingnan nyo po guys oh. Ayan. Tinatawag po itong reproductive organs daw. Ayan, tingnan nyo po guys. Ayan, ang ganda po dito oh. Super ganda po mga palangga.
Wow!
Ang ganda guys. Yan, ito po ang kanyang punganguhan mga palangga. Ayan, mayroong nakabantay oh. Ayan, mayroong nakabantay guys. <laughs> Ayan, binabantayan po niya ang aking dragon fruit mga palangga. So ito po ang kanyang puno mga palangga. Ayan. Tingnan niyo po guys. Ayan, tingnan niyo po mga palangga. So ito po siya, nakabantay po siya sa bulaklak ng dragon fruit mga palangga. Ito po ang kaniyang puno. First, ito po siya mga palangga. First, then ito. Hindi ko po alam kung bakit ganito siya mga palangga pag bumukadkad na po ang kaniyang bulaklak. Ayan po guys, ang ganda oh.
Wow!
Ayan, napakaganda mga palangga. Ayan. Super ganda.
So, yan, mayroon pa siyang parang ano, parang tubo guys. <laughs> Ayan, tinatawag po itong reproductive organs daw. So, reproductive organs. So, yan, tingnan ko po ang isa. Ipakita ko po sa inyo guys, sa hindi pa siya namulaklak. Tingnan ko po. <clears throat> So, ito po siya guys, pag hindi pa siya namulaklak. So, first, ito. Then, siguro mamayang gabi, mamukadkad na po ito mga palangga. Mamayang gabi. So, babalikan ko mamayang gabi ito. Yan. Ito po siya pag hindi pa mamukadkad ang kanyang bulaklak guys. So, ito ang isa. Tingnan nyo po mga palangga. Ang laki po ng kanyang bulaklak guys. So, first time ko po nakakita ng dragon fruit. Kaya pala sobrang tamis daw nito. Hindi ko pa natikman ang dragon fruit mga palangga. Hindi pa ako nakatikim ng dragon fruit. So, pag mahinog na po ito, yan, pag mahinog na po ito guys, makakain na po tayo ng dragon fruit. Yay! Ayan. Hindi pa siya namulaklak. Tingnan nyo po mga palangga. So, ito po ang kanyang aura mga palangga kapag wala pang bulaklak. So, ayan. Siguro mamayang gabi mamulaklak na po ito mga palangga. Ayan, tingnan nyo po. So, ayan. Balikan po natin guys. Ayan mga palangga. Tingnan nyo po mga palangga. Oh, ang ganda po mga palangga. Ayan, ang ganda po ng kanyang bulaklak. Ayan. Grabe, ang ganda guys. Ayan po. Oh. Sobrang ganda. Yan, ganito pala ang bulaklak ng dragon fruit guys. So, grabe, ang ganda po. Ayan. So, thank you po guys sa inyong panonood. Ipakita rin ako sa inyo ha ug unsa ang bulaklak ng dragon fruit kasi first time ko pa nakakita ito guys. Ayan. So, ayan guys. Salamat po sa inyong panonood sa aking bulaklak ng aking dragon fruit. So, ayan po. Bye-bye po mga palangga. Ayan po guys. Oh. Ayan, ito po ang kanyang ano, <clears throat> mga kasamahan dito mga palangga. Oh. Ayan.